Nalalapit na naman ang araw ng mga puso na siyang ipinagdiriwang ng karamihan sa atin, lalo na yung may mga kinakasama sa kanilang buhay. Isa nga sa pinakasikat na simbolo kapag Valentine's Day ay walang iba kundi si Kupido. Sa ancient Roman, itinuturing siyang the God of Love na madalas ilarawan bilang isang bata na may pakpak at may hawak na pana. Madalas itong isabit at i-display sa mga opisina, paaralan, at iba pang mga establishmento kapag papalapit na ang araw ng mga puso. Ayon sa kwento, ang panang ito raw ang kanyang ginagamit upang panain ang puso ng dalawang tao hanggang sa mahalin nila ang isa't isa. Pero mga kaibigan, sino nga ba talaga si Kupido? Para sa mga hindi nakakaalam, unang nakilala si Kupido sa Greek mythology. Hindi pa Kupido o Cupid ang pangalan niya dito, kundi Eros. Siya ang anak ng Olympian goddess of love and beauty na si Aphrodite. Kaya lang, di kalaunan sa Roman mythology ay napalitan ang kanyang pangalan ng Cupid na anak ng Roman goddess na si Venus. Sa ancient mythology, mga kaibigan, inilalarawan si Kupido hindi bilang isang bata, kundi bilang isang napaka-perpekto at magandang lalaki at napapaibig nito ang lahat ng kababaihan. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting nabago ang kanyang deskripsyon dahil na rin sa iba't ibang teksto patungkol sa kanya hanggang siya nga ay ilarawan bilang isang bata na kilala ng karamihan sa atin ngayon. Binansagan siyang the ultimate matchmaker dahil siya raw ang nagkokonekta sa dalawang nilalang na ibigin ang isa't isa. Pero alam nyo ba na kahit halos perpekto na si Kupido at napapaibig nito ang lahat ng kababaihan, ay meron lang nag-iisang babae ang nagpatibok ng kanyang puso. Ito ay walang iba kundi si Psyche.
Ang kagandahan ni Psyche, mga kaibigan, ay naging banta para sa ina ni Kupido na si Venus. Para kay Venus ay nasasapawan na siya ng kagandahan nito, kaya naman inutusan niya ang kanyang anak na si Kupido na panain si Psyche upang mahulog ang loob nito sa isang halimaw. Kaya lang, bago pa man mabitawan ni Kupido ang kanyang pana, nang makita niya si Psyche ay agad nahulog ang kanyang loob dito. Naisip agad ni Kupido na siya ay pakasalan, kaya lang dahil siya ay isang Diyos at isang mortal lamang si Psyche, ay malamang hindi ito magiging maganda. Kaya naman, naisip ni Kupido na magsasama silang dalawa pero hindi pwedeng makita o malaman ni Psyche kung sino siya. Di nagtagal dahil sa curiosity ay nagsindi ng kandila si Psyche at itinutok ito kay Kupido habang ito ay natutulog. Nagulat siya nang makita niyang si Kupido pala ang kanyang asawa, kung saan siya ay nasaktan dahil niloko siya nito, kaya naman agad-agad siyang tumakbo at umalis papalayo kay Kupido. Agad namang natunugan ng ina ni Kupido na si Venus ang pangyayari at dinala si Psyche sa underworld at inatasang kunin ang isang gintong kahon na naglalaman ng kagandahan at kabutihan. Kaya lang, nang buksan ito ni Psyche ay agad na lang itong nawalan ng malay. Sinundan siya ni Kupido sa underworld at naabutang walang malay si Psyche. Dahil dito ay naisipan niyang panain ito na nagresulta sa muling pagkabuhay ni Psyche bilang isa na ring Diyos. Mula doon ay nagpakasal ang dalawa at namuhay ng masaya at magkasama. Mga kaibigan, tunay nga namang mahiwaga ang mga kwento sa ating mundo na nagmula pa noong unang panahon. Isa nga sa mga pinakamahiwaga dito ay ang kwento ng pag-ibig dahil para sa karamihan ito ang pangunahing rason kung bakit tayo kumakayod sa araw-araw at nagsasakripisyo para sa mga mahal natin sa buhay, mapapamilya, kaibigan o karelasyon. Ikaw kaibigan, sino ang kadate mo ngayong Valentine's? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano na pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.